Sa kalagitnaan ng unang lagusan, biglang tumigil ang lahat ng tunog. Ang mga kuliglig na kanina'y nag-uunahang humuni, tumigil. Ang pagtulo ng tubig na kanina'y nagsisilbing orasan, wala na. Ang kanilang mga yabag, bagamat ginagawa nila, tila hindi naririnig. Ang katahimikan ay hindi basta kawalan ng ingay. Ito'y parang makapal na kumot na tinapal sa kanilang tainga. At ang bigat nito'y pumipiga sa kanilang dibdib. Sa sandaling iyon, may narinig silang isa't isa, hindi boses, hindi ingay, kundi tibok ng puso ng bawat isa. Mabilis at malakas. Ang kandila. Isa-isang humina ang mga kandila. Ang usok ay nag-iwan ng amoy na parang sinusunog na buhok. May ilan sa kanila ang tumakbo ng kaunti. Pilit hinahanap ang hangin, ngunit sa bawat mabilis na galaw, may kapalit na tunog. Kaluskos na hindi matukoy kung saan nanggagaling. Parang humahabol, parang may sumusunod. Nang lumingon ang isa, nakita niya ang anino. Hindi kanya, hindi kanila, malaki, nakayuko, at may mahabang braso. Ngunit nang idikit ang kandila, naglaho ito. Mas lumalalim sila at doon nila nakita ang liwanag. Hindi galing sa kandila, ni sa buwan. Ang mga pader mismo ang naglalabas ng kumikislap na ningning, parang pawis ng bakal, parang dugo na tinamaan ng liwanag ng buwan. Sa gitna ng bahagyang liwanag, may nakasabit na bagay. Una, inakala nilang tela. Ngunit bahagyang lumapit, malinaw, balat, manipis, tuyong balat na waring hinubad mula sa katawan at isinabit sa bato.
Boses ng batang babae, mahina, halos iyak. Diyos ko po! Mula sa mas malalim na bahagi ng kuweba, maririnig nila ang lagabog. Isang bagay na bumagsak. Mabigat, malayo, ngunit malinaw. Sumunod ang isa pang tunog. Kaluskos. Hindi ito mahina. Ito'y gaya ng paa na hinihila sa putikan. Mabagal at masinsin. Ang pari, nanginginig, nagsimulang magdasal ng mas malakas. Ngunit sa halip na gumaan ang pakiramdam, mas lalo silang nabahala. Ang bawat salitang kanyang binitiwan ay parang binabalik ng dingding, pabalik sa kanila. Ngunit may dagdag na tunog, isang pabulong na hindi nila matukoy kung saan, kung salita o hangin. Isa sa mga bata na isinama ng kanilang magulang, biglang nagsalita. May mata, nakatingin sa atin. Nang sabay-sabay silang lumingon, wala silang nakita. Ngunit ang kandila ng bata'y halos mamatay. At sa usok na iniwan, may humubog na bilog. Parang mata, puti, walang itim, nakapako sa kanila. Sa mas malalim na bahagi, may nakahandusay na anyo. Hindi malinaw kung tao o hayop. Nakatalukbong ng basang tela o marahil balat. Ngunit hindi ito buong mukha. Isa lamang piraso, isang mata, kalahating bibig, at balat na tila iniwan ng matagal sa ilalim ng araw. Hindi ito patay, hindi rin buhay, ngunit nakatingin ito, gumagalaw.
Sa unang sulyap ng kuweba, natagpuan nila na hindi ang katawan na hinahanap, kundi ang mga mata ng isang bagay na matagal nang naghintay. Hindi sila agad nakagalaw. Ang mata sa loob ng balat, hindi ito kumukurap. Nakatingin lamang, parang nangingilala, parang nagbibilang ng kanilang mga kaluluwa. Sa bawat tibok ng kandila, gumagalaw ang anino nito. Naglalangis sa pader ng kuweba at sa bawat galaw ng liwanag, para bang mas lumalaki ang bagay na nakahandusay, mas humahaba, mas nagiging buo. Isa sa mga matatanda ang napabulong, "Hindi iyan siya. Hindi yan tao." Ngunit huli na ang kanilang pagdududa. Biglang sumirit ang amoy. Mas malakas, mas nakakabaliw. Parang pinaghalong bulok na laman at nasusunog na buhok. Tinakpan ng ilan ang kanilang ilong. Ngunit walang nakatakas. Pumasok ang halimuyak sa kanilang lalamunan, sa kanilang baga. Isa sa kanila'y nagsuka at ang tunog ng pagsusuka'y nag-eko. Parang pinagtatawanan ng dingding ng kuweba. Dahan-dahang gumalaw ang nakasabit na balat. Hindi ito basta nakabitin. Gumapang ito, parang may sariling buhay. Unti-unting bumuka at mula rito'y lumabas ang tunog ng nabasang tela na piniga. Ang bata muling nagsalita, mahina at nanginginig. "Sabi ko sa'yo, may mata eh."
At doon nila nakita, hindi lang isa, kundi marami. Sa mga bitak ng pader, sa mga sulok ng dilim, puti ang mata. Sabay-sabay, walang itim, walang kaluluwa. Isa-isang namatay ang kanilang mga kandila. Hindi dahil sa hangin, para bang sinisipsip ang liwanag, nilulunok ng dilim. Ang natira na lamang ay dalawang apoy, nanginginig at halos mawalan ng kapangyarihan. Sa sandaling iyon, may narinig silang pagaspas. Hindi ibon, hindi paniki. Malaki, mabigat, at kasabay nito'y may bumagsak na patak ng likido mula sa kisame. Malagkit, kulay itim at amoy dugo. Mula sa pinakaloob ng kuweba, sumulpot ang nilalang. Hindi nila nakita ng buo. Isang iglap lamang, parang aninong kumawala mula sa kisame. Ngunit sapat na para makita ang hugis. Mahabang braso, mga daliring kasing haba ng sanga ng balete, at katawan na balot ng balat na hindi kanya. Hinablot nito ang isang binata mula sa likod. Walang ingay, walang oras para magsigaw. Bigla na lamang itong nawala, kinaladkad papasok sa dilim. Naiwan ang tunog ng kuko sa bato at ang alingawngaw ng sigaw na naputol. Nagkagulo. Ang ilan ay tumakbo palabas, ngunit ang lagusan ay tila humaba. Hindi na nila matandaan kung ilang hakbang ang tinahak nila papasok, ngunit ngayon nagtatangka silang bumalik. Parang doble, triple ang layo. Ang pari, desperado, sumigaw ng dasal, ngunit sa halip na marinig ng Diyos, ang bawat salita'y tinatawanan ng kuweba.
Inuulit sa mas mababang boses, parang may kasabay na nagdarasal sa ilalim ng lupa. Mga yabag na nagkakandarapa, dumudulas sa basang bato. Sigawan ng mga taga-baryo, halos iyak at dasal. Mahinang halakhak mula sa kaililiman, hindi galing sa tao. Sa liwanag ng natitirang kandila, muling sumulpot ang nilalang. Hindi ito buong nakita, tila ayaw magpakita ng ganap. Ngunit ang malinaw, ang mga mata nito'y puting-puti. Walang laman, nakatitig sa bawat isa. Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang Kwentong Kababalaghan.